Signature.
Agreement? Oh, meron din palang Central World or Central Plaza dito sa Ubon Ratchathani. Ayan, oh, Central Plaza. So, ayan, yung mga kapamilya natin na dito madidistino, ay pwede silang mag-chill-chill dito. Mag-free time nila. So, pasukin natin ang Central Plaza at mag-window shop. Ayan yung niece ko, yung nasa huli. Kaka-meet niya kanina yung department chairman ng English department ng kanilang school. So, yes, na-hired na siya. So, ngayon, kinantsawan namin na magpapa-ice cream siya. Meron pa daw siyang konting barya. Yan. Thank you, Lord, for the blessings. For the blessings of my G family. Kakatuwa. Ay, salamat, Lord, ang lamig. Init-init sa labas, grabe.
Marami siyang inaakal. Medyo yan kami namin. Teacher's Day.